Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.
Welcome sa programang Good News, ang hatid sa inyo. Mga balitang magpapa-feel better ang mababalitaan nyo. Mga balitang ka-share-share sa buong Pilipinas at saan mang bahagi ng mundo na may Pilipino. Bawal ang nega sa show na to dahil diretsong good vibes ang sasa iyo. Live dito sa DZRH TV Facebook, YouTube at DZRH News website. Ako si ROVHIC MANUEL. Wala na tayong aantayin pa dahil diretso na tayo sa mga balitang mas maganda pa sa Good News. Ito ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Pinulong ni Pangulong Bongbong Marcos ang mga kalihim ng gabinete kaugnay sa ilulunsad na bagong Pilipinas Kick-Off Rally. Sa special cabinet meeting, binigyan diin ni PBBM ang kahalagahan ng komunikasyon sa pagitan ng gobyerno at ng publiko. Ang iba pang detalye sa balitang yan ihahatid ni Let Narciso.
Nagpatawag ng special cabinet meeting si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Malacanang. Ito ang unang full cabinet meeting ngayong taon. Sa naturang pulong, binigyang diin ng Pangulo ang kahalagahan ng komunikasyon sa pagitan ng gobyerno at ng publiko. Ito'y sa harap ng layuning maisakatuparan ang bagong Pilipinas. Nagpresenta naman si PCO Senior Undersecretary Cesar Chavez ng ilang mga rekomendasyon sa mga miyembro ng gabinete kung paano maging tagapagtaguyod ng bagong Pilipinas sa kani-kanilang mga departamento. Layo nitong gawing tuloy-tuloy ang mga programa na susukatin ang progreso buwan-buwan at kikilalanin ang outstanding performance. Ginawa ang special cabinet meeting bago ang nakatakdang formal na paglulunsad ng bagong Pilipinas sa Quirino Grandstand sa Maynila sa Enero 28 o ngayong darating na linggo. Para sa MBC Network News, ito si Let Narciso, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Target na magtayo ni PBBM sa kanyang administrasyon ng karagdagang 179 pa na specialty centers sa Pilipinas. Ito ay upang mapalawig pa ang serbisyo ng mga nasabing specialty centers sa publiko. Ang iba pang detalye alamin sa report ni Millie Borja.
Plano ng administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos na makapagtayo ng karagdagang 179 specialty centers at isailalim sa rehabilitasyon ng National Kidney and Transplant Institute Annex Building sa pagtatapos ng kanyang termino. Inanunsyo ito ng Pangulo sa kanyang speech sa launching ng kauna-unahang human lung transplant ng Lung Center of the Philippines o LCP at ng National Kidney and Transplant Institute o NKTI. Ayon kay Pangulong Marcos, sa taong 2028, maglalagay pa sila ng karagdagang 179 specialty centers kung saan 7 rito ay ilalaan para sa lung care centers sa pamamagitan ng Regional Specialty Center Act. Sa ngayon, nakapagtayo na ang gobyerno ng 131 functional specialty centers sa buong bansa. 9 dito ay inilaan para sa lung care centers na madaling malapitan ng mga mamamayan, lalo na sa mga rural area. Ipatutupad naman ng Commission on Higher Education at ng Department of Health ang pagpapalawig ng nursing education program sa bansa na may layong tugunan ang kakapusan ng mga nurse habang sinigurado rin naman ang kanilang future supply. Kasabay nito, nangako din si PBBM na pagtutuunan ng pansin ng pamahalaan ang rehabilitasyon ng NKTI Annex matapos masunog ang Lung Center of the Philippines noong 1998.
Aprobado na sa huling pagbasa sa Kamara ang panukala na bumuo ng defense industry ang Pilipinas. Ang iba pang detalye sa balitang yan tutukan sa report ni Pamela Adriano.
Aprobado na sa huling pagbasa sa Kamara ang panukalang batas para sa pagbuo ng defense industry. Ito ay matapos bumoto ng pabor ang 194 na mambabatas habang tatlo naman ang hindi pumabor at zero abstentions sa House Bill 9713 o Philippine Self-Reliant Defense Posture Program Act na isa sa mga priority measures ng administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos. Sinabi ni House Speaker Martin Romualdez na sa 54 ng 57 Legislative Executive Development Advisory Council bills ang inaprubahan ng mababang kapulungan ng Kongreso. Layo ng batas na bumuo ng Office of the Undersecretary for Defense Technology Research and Industry Development. Nakasaad din sa ilalim ng panukalang batas ang pagtatatag ng Self-Reliant Defense Posture Trust Fund.
Kumpiyansa ang Commission on Election o COMELEC na mababawasan o kakaunti na lamang ang aberyang mararanasan sa darating na 2025 midterm election dahil sa bagong automated counting machines na gagamitin. Ang mga detalye tutukan sa report ni Arnold Herrera.
Kumpiyansa ang Commission on Elections o COMELEC na kaunti lamang ang magiging aberya sa 2025 midterm polls sa pagpasok ng bagong Automated Counting Machines o ACMs. Ayon kay COMELEC Executive Director Teofisto Elnas Jr., dahil sa bagong setup ngayon at ng mga bagong makina, tiwala sila na hindi gaano makakaranas ng machine failure pagdating ng eleksyon. Plano ng poll body na ipakilala ang ACMs para sa susunod na national at local elections bilang kapalit ng vote counting machines o VCMs. Sa pagdinig ng House Committee on Suffrage and Electoral Reforms, sinabi ni Elnas na kinilala ng COMELEC ang VCMs na ginamit noong May 2022 general elections na may kalumaan na at maraming naging issue gaya ng malfunction at paper jam. Dagdag pa ng COMELEC na plano nilang magtakda o maglagay ng Provincial Technical Hub sa 2025 midterm elections upang mabigyan ng agarang solusyon ang issue ng mga makina.
Inaasahang bababa na ang presyo ng bigas sa second quarter ng 2024 kahit na mataas ang bentahan nito sa world market. Yan ang sinabi at tiniyak ng grupo ng magsasaka na Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG. Ayon sa Pangulo ng Samahan, posibleng bumalik sa 45 to 48 pesos kada kilo ang presyo ng bigas. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Pamela Adriano.
Posibleng bumaba ang presyo ng bigas sa susunod na quarter ng taon, simula sa harvest season sa darating na Marso. Ayon ito sa isang grupo ng magsasaka na Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG. Ayon sa Pangulo ng Samahan na si Rosendo So, inaasahang bababa ang presyo ng local harvest kaysa imported rice sa ikatlong linggo ng Marso. Sa tansya ni So, nasa 45 hanggang 48 kada kilo ang presyo ng bigas pagdating sa kalagitnaan ng Marso. Ang magiging farm gate price anya kung ganito ang magiging presyuhan, nasa 23 to 25 pesos. Bagamat sa kasalukuyan ay umaaray pa rin ang maraming mamimili sa taas ng presyo ng bigas. Paliwanag ni So, mataas din daw kasi ang retail price ng bigas kung saan nag-i-import ang Pilipinas. Gaya na lamang sa Vietnam at Thailand kung saan ang retail price ng bigas ay nasa 52 hanggang 60 pesos. Kaya naman ang bentahan dito sa ating bansa ay umaabot sa 56 to 60 pesos kada kilo. Bukod dito, nagsisitaasan din anya ang halaga ng mga produktong ginagamit ng mga magsasaka.
Yung presyo kasi, yung inputs ng ating magsasaka, for example, yung fuel, 2 years ago, nasa 29 pesos. Ngayon, per liter. Ngayon, nasa 54 to 55 pesos ang fuel price.
Dumoble din.
No? And ang pataba dati is nasa 800 pesos. Ngayon, nasa at least bumaba na, umabot pa ng 3,000 yan eh. Ngayon, ang presyo nasa 600 average, no, price ng pataba ng input.
1.8.
So, yung ano kasi, yung pataba at saka fuel, ano, 60% of the production cost na doon.
Samantala, giit pa ni So, malaking bagay ang tuloy-tuloy na fertilizer subsidy at ang ibinibigay na 5,000 pisong tulong pinansyal sa mga magsasaka na siyang galing sa sobra sa koleksyon ng taripa mula sa pag-i-import ng bigas noong 2022. At yan ang MBC Network News. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Pamela Adriano. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Pinalawig pa hanggang 3 ng Pebrero ang bisa ng business permit sa lungsod ng Valenzuela. Ito raw ay upang mabigyan pa ng pagkakataon ang ilang mga negosyante sa lugar na makapag-renew ng kanilang mga business permits. Tutukan ang iba pang detalye sa report ni Edwin Duque.
Inanunsyo ng Valenzuela LGU na muling ma-extend ng hanggang February 3, 2024 mula sa unang extended nito na January 2024 ang kanilang business permit renewal. Makaraang magpasa ng ordinansa bilang 1158 Series of 2024, ang kapulungan ng 9th City Council ng lungsod na pinagtibay ni Mayor Wes Gatchalian. Ayon sa alkalde, ito ay upang mapagbigyan ng pagkakataon ang ilang mga negosyante na makapag-renew ng kanilang mga business permit. Dapat umanong samantalahin ang pagkakataong ito dahil sa umiiral na Friendly Papas Permit Online Service. Inabisuhan ng mga nais humabol na magtungo sa mga pinakamalapit na business one-stop shop sa kanilang mga lugar o barangay. Kabilang sa mga dapat puntahan ay ang BOSS at ang Alert Central Multipurpose Center Hall sa Muntinlupa, sa Barangay Ugong, Punturin, Karuhatan, Gente de Leon, Marulas at Canumay. Pinayuhan naman ang mga taxpayers na iwasang lumagpas sa deadline upang di ma-charge ng 25% penalty at 2% interest sa kanilang bayarin. Para sa MBC Network News, ako sa RS23, Edwin Duque, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Magpapadala na ng mga sundalo ang Philippine Army bilang dagdag na security personnel na magbabantay sa gaganaping Dinagyang Festival. Ang mga detalye sa balitang yan sa report ni Aini Grace Bravo.
Natanggap na ng 301st Infantry Bayanihan Brigade ng Philippine Army ang sulat ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas na humihingi ng augmentation sa highlight ng Dinagyang Festival. Nag-request ang alkalde ng 50 sundalo para sa dagdag na security personnel. Ayon kay Brigadier General Michael Samson, commander ng 301st IB, suportado nilang mga event sa Dinagyang. Madalas naman anya nakasama sila sa security arrangement.
Ayon naman kay Lieutenant Colonel J.J. Javines, spokesperson ng 3rd Infantry Division ng Philippine Army, tinataya sa 80 sundalo ang kanilang maideploy sa Dinagyang. Maliban sa mga sundalo, nakahanda na rin ang libo-libong mga pulis na magbabantay sa Dinagyang Festival. Mula sa Aksyon Radyo Iloilo, ito sa ni Grace Bravo. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Tiniyak na ng Kamara dahil na rin sa assurance na binigay ng San Miguel Corporation ang nakaambang RFID discount para sa mga senior citizen at PWDs. Ang iba pang detalye sa balitang yan, alamin sa report na ito. May nakaambang 20% discount sa paggamit ng expressways at skyways sa Metro Manila, Northern Luzon at Southern Luzon ang ibibigay sa mga senior citizen at person with disabilities o PWDs. Ito ang tiniyak sa Kamara ni San Miguel Corporation Infrastructure Group Head na si Rafael Yabut na nagbigay pa ng assurance sa diskwentong ito sa ginanap na joint hearing ng House on Ways and Means Committee. Ayon pa kay Yabut, handa umano silang sumuporta sa panawagan na bigyan ng 20% discount ang mga senior at PWD sa nasabing tollways at nakikipag-ugnayan na nga sila sa Toll Regulatory Board kung paano ito sisimulan at pamimigay. Ayon pa kay Yabut, handa silang sumuporta sa panawagan na bigyan ng 20% discount ang mga senior at PWD sa nasabing tollways at nakikipag-ugnayan na sila sa Toll Regulatory Board kung paano ito sisimulan at ipamimigay. Samantala, iminungkahi naman ni Albay Representative Joey Salceda, chairman ng komite, na sa halip na ibawas ang 20% discount sa halaga ng RFIDs ay idagdag na lamang ito bilang load. Halimbawa nito ay kung bumili ka ng halagang 5,000 pesos ay makatatanggap ka ng 6,000 pesos na may 1,000 dagdag katumbas na rin ng 20% na discount. Dagdag pa nila na kailangan rin daw na ang RFID sticker na may discount ay nakapangalan sa senior citizen o PWD. Bagay na sinang-ayunan naman ni Yabut at sinabing bukas pa raw sila sa iba pang suwestyon sa usaping ito. Ang SMC ang nag-ooperate sa Metro Manila at Ninoy Aquino International Airport Skyway System, SLEX, Southern Tagalog Arterial Road at Tarlac Pangasinan La Union Expressway o TPLEX. Habang ang Metro Pacific Group naman ang nag-ooperate sa NLEX, Subic Clark Tarlac Expressway o SCTEX, Cavite Laguna Expressway at NLEX SLEX Connector. The Better News naman tayo sa usapang showbiz dahil kauna-unahang K-pop High School sa Busan, South Korea, bubuksan na sa taong 2028. Ang iba pang detalye sa balitang yan, alamin sa report ng ating Showbiz Angel.
Isa ka bang aspiring K-pop idol? Sa 2028, nakatakdang magbukas ang kauna-unahang K-pop high school sa Busan, South Korea. Ayon sa Busan Metropolitan City Office of Education, sa sentro ito sa pag-aaral ng K-pop at iba pang katulad na pagtatanghal. Sa ngayon, tatawagin daw itong Busan International K-pop High School na itatayo sa may Gangseo-gu District.
Batay pa sa mga report, ilan sa mga planong ituro rito ay pag-awit, pagsasayaw at pagtugtog ng mga instrumento na bubuksan para sa local and international students. Target ng education authorities ng Busan na buksan ang naturang educational institution sa March 2028. Magtutulungan naman nila ang Korea Tourism Organization at National Institute for International Education upang maitatag ang naturang paaralan at maka-attract ng students mula sa iba't ibang bansa. Maliban sa South Korea, nakatakda ring magbukas ng kanilang first K-pop high school ang bansang Singapore. Ang Singapore Raffles Music College na ipagsanib puwersa sa School of Performing Arts Seoul na siyang pinasukan ng ilang K-pop idols. At yan ang DZRH Showbiz Hottest News mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH. Ito po ang inyong Showbiz Angel, Angelica Cosme. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
At yan ang mga balita at impormasyon na dapat nyong malaman at masarap sa pakiramdam. Naway napa-feel better namin kayo sa mga balitang inihatid namin ngayong araw. At ang balitang nakapagpa-feel better nga sa akin ngayong araw ay ang planong pagtatayo pa ng administrasyon ng Marcos ng karagdagang mga medical specialty center sa Pilipinas. Magandang hakbang ito upang masolusyonan na ang isa sa pinakamalaking suliranin ng Pilipinas pagdating sa healthcare at medical facilities, lalo na sa mga lugar na mahirap ang access dito na mailapit na sa kanila ang serbisyo. Sa kabilang banda, patuloy pa rin ang pamahalaan sa pagpapalawig ng training sa mga doktor gamit ang kanilang mga programa upang mas mapaganda ang kalidad ng healthcare sa Pilipinas. Bago po tayo magpaalam, nabalitaan ko ang something big is coming at may nilulutong bago ang Manila Broadcasting Company. Kung ano ba yung kapanapanabik na mangyayari sa MBC, abangan po natin sa mga susunod na araw. Siyempre kasama pa rin ang DZRH, DZRH TV at ang ating mga kapatid sa iba't ibang FM stations ng ating himpilan. Hanggang sa susunod po na episode, tutukan niyo uli kami para malaman niyo ang mga balitang ka-share-share. Para naman sa ating mga live streamers sa website, kung may gusto kayong i-share na nakaka-good vibes na nakita mo sa iyong wall, huwag kayong mahiyang i-comment yan sa ating comment section. Muli, ako si ROVHIC MANUEL. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay. Kung alam mo ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Pioneer. It could mean a lot of things. For us, it means being the first.
Kauna-unahan sa Pilipinas.
Pioneers of excellence, catalysts of truth, leaders of service. We deliver news that matter, stories that connect, contents that engage. A witness to history making this 2024. We are Manila Broadcasting Company, conquering new heights and channels. More than radio.